Hello mga kapiks, kumusta? It's Megan po, Piks Vlog. Welcome back po na naman sa ating YouTube channel. So for today's video mga kapiks, uh, pupunta kami ngayon ni mga kapiks sa sa mama at papa niya sa ano, Postanes kasi kukunin namin yung mga puppies, eh papaano namin.
Pustanis. O vaccine po, first vaccine nila.
Pa iba-vaccine daw namin dun sa ano, sa Fatima, bandang ano, uh, sa, sa Coca-Cola Tacloban po, sa bandang Sag Sagkan ata papuntang uh, Pahara.
Coca-Cola po.
So uh, samahan nyo na lang kami mga kapiks yung saan kami pupunta para at malaman nyo din kung saan lugar at maka makita nyo rin yung ibang lugar namin dito. So sakto, sobrang init. At ano pala mga kapiks, yung oras ngayon alauna, ah, sakto ay ano namin yung mga bata, eh, susundo namin. Sasabay muna namin pag ano, punta sa Postanes kasi doon naman kami pupunta sa Postanes. Eh, susundo eh susundo na namin sila. Ay, hahatid. Ay nako. Naano na ako sa pag-salita kasi sobrang init. Yan, mga bata. <laughs> Yeah. So ayan yung kaibigan po ni Mama Piks, si Ate Aisa. Wait lang. Paandar muna ako ng motor mga kapiks. Sobrang init.
So yan, si Ate Isa lang po muna magsusuot ng helmet. Tara po. Masyadong mainit mga kapiks. Uy, na naman nga ni Raylay. <laughs>
Pero
So, nandito na po yung mga bata. So yan, papasok na po tayo sa bahay nila mama. Pasok tayo sa lubak-lubak. <laughs>
Punta tayo sa ano, bahay nila nila Mama at Papa. Dito yung daanan namin punta doon mga kapiks. Uh-huh.
Mm-hmm.
Ayan. Kanan. Lubak.
Lubak-lubak. <laughs> So yan, punta na po tayo kina Mama Lu.
Wirat.
Paon!
Ano, imadam ko.
Hi, naon ayam! So yan, ito na po kami kay Mama Lu.
Mang Tiyang. Ah.
Wow, naka-red lips. Naol. Yan, natutulog po yung mga aso.
Mm. Mm.
Nagkamata naman.
Mm. Pukaw ko. Mata ko mo ko mo mo mo.
Aman niya surdan.
Ato man lan. Mm.
So ayan, dudo agad mga kapiks.
Oy, sige pa doon nanay kay yawat na.
<laughs> Na ano na po yung ano, yung nanay sa ilalim ng ano kahoy. Hi, Sugar.
Ito man kay mga kusog man ito nira.
Doon naman po yung papa nila si Prince. Hi, Prince.
Ito. Okay.
So yan, ipasok na po yung mga puppy. Yung mga puppy love. <laughs>
Mm.
Kamula na.
Dalawa lang po muna yung pinasok. Hi!
Ano rin?
Yan, nandito na po yung tatlo.
Ano? <laughs>
Uh, hello.
Kasi lalabas. <laughs> Ano sa? Yan, napasok na po silang ano, lima. Nasa loob na po.
Yan, nagarambulan na sila sa loob.
Kung para makuno na sa pakiani kung ano kay napahiranat ko nito. Kasi mo kuya.
Mm.
Tulo ko nung adlaw aw pag injection ko to dire ko ng mga ngaon.
So yan. Magtatanong daw kami kung ano yung ano niya pagkatapos pong ma- ma-vaccine.
Siyempre, butgon na lamon.
Kasi sabi po ng kuya ko, pag once daw yung aso na inject is lalagnatin po.
Tapos pangarog, pangarog number kang kang doktor.
So yan, alis na po kami ni Pix.
Ang Gonzales ba din? Di ba ba buko?
Nana Gonzales, bye-bye.
Bakuna time nila. Ah, injection.
Oo, bakuna time. So yan, lakad lang po tayo dahil <laughs> ano po yung daan. Parang mahirap po kahit hindi ano, kahit hindi maulan. Kasi kulang na po siya ng hangin. Yung gulong. So yan, malapit na po kami. Ito nga may mga puno.
Oo.
Kung kita pa po ng truck. Andito na po kami sa Saint Benedict. Kami ay tatawid pa. Sige, wala nga di kaluyo.
So yan, nasa Saint Benedict na po kami. Ito po, magpapabaksin yung mga aso.
At siya no, nandito na po kami. Uh, ako uh, nandito po ako sa labas, naghihintay kay Mama Piks. Sobrang init talaga. Diyan, diyan po ako nakapark. So si Mama Piks lang nasa loob, uh, baka hindi na kayo makapag-video doon. Baka kasi bawal. Uh, parang ano lang po kasi, parang maliit lang yung ano, space. Tapos baka <laughs> pagbawalan tayo mag-video sa kanila. So hintayin na lang natin si Mama Piks dito sa labas. Pero pwede namang videoin ko mga Piks sa dito sa labas. Parang klaro naman dito sa labas, sa dun sa loob nila. So try natin. Ayan. Yan po, sa Saint Benedict Veterinary Clinic. Dito po kami nagpa-bakuna sa mga puppies nila Mama Piks. Sa ano, kina Mama at Papa Lo. Pero yung may-ari niyan sa kuya niya na, na nasa Maynila. Yung pinaka ano nila, pinakamatandang kapatid na dun sa Manila nagtratrabaho. So sila Mama Lo at Papa Lo, sa mama at papa niya lang po yung nag-aalaga. So si Mama Piks yung taga ano, taga pagpa-check up o magpapabakuna sa mga Shih Tzu nila. So baka mabilis lang to mga kapiks. Hintayin na lang natin si Mama Piks dito sa labas.
So yan, tapos na po kami magpa-vaccine mga kapiks. So yung balik po nila is September twenty-two, yung next vaccine po nila. Medyo ano, may kamahalan po yung vaccine ng mga aso. Kagaya nito. Natutulog na po sila.
Yan, tapos na po sila mga Piks at on the way na po kami ngayon pauwi. Yan, yung mga puppies.
Akala po nila mga kapiks, nag-short po kami sa ano, nag-shorted po kami sa bayad.
Nag-short, nagkulang yung padala.
Akala po nila one fifty lang po yung isang inject. Kaso five in one na po siya, kaya three fifty. Hindi po one fifty.
<laughs> Mahal.
So ayan, buti po na nadala ko po yung ano, yung extra pong money dala sa, sa school nila Ate Isra.
May extra money na dala.
Ginamit ko lang po muna din. Ibabalik ko po mamaya pag pagbigay si Mama Luna.
Ayan, tara, uwi muna kami mga kapiks kasi sobrang init.
So yan, uwi na po kami mga
Let's go. Yan, nakauwi na kami dito sa bahay nila Mama Lu. Yan. Sakto mga kapiks. Kanina ang init-init, ngayon uulan. Buti na lang nakauwi kami kagad. Yan. Makulimlim po yung langit, madilim. Pero kanina sobrang init, masakit sa balat.
Ah, pasok tayo. And bagong bakuna. Hello. Inject na sila, nakabakuna na, ligtas na sila sa ano. At nandito pa naman ako ngayon kay na Piang. Susundin ko si Piang kasi umuulan na, tapos yung papa niya uh, may ano pa, may biyahe. So ako lang muna yung susundo kay Piang. Yun yung. At yan ang mga kapiks, uh, pauwi na kami. Galing po kami na naman ng ano, ng Costanis kasi bumili kami ng butane kasi naubusan. At bumili kami ng ulam din dyan, dyan lang sa may iskina ng Costanis kasi may naglalako dyan isda. Uh, bumili na kami ng kalahating kilong isda tsaka uh, butane. So ayan, pauwi na kami. Let's go! At yan, nandito na kami sa bahay at hanggang dito na lang po muna tayo mga kapiks. At syempre kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please subscribe na po and don't skip the ads. Pakiclick na rin po yung bell notification para maging update po kayo sa lahat ng ating mga bagong videos. So yun na mga kapiks, thank you for watching and see you po in our next vlog. Bye bye!